Pag-aaral sa buhay preso, mga panganib ng korupsyon at iligal na droga. Yan daw ang ilan sa mga isusulong na pag-aralan sa eskwelahan ng senatorial candidate na si Jayvee Hinlo kung mananalo sa halalan. Sa Ang Kandidato, a NewsWatch Plus Election Roundtable, sinabi ng pambato ng Partido Demokratiko Pilipino na importanteng ituro ang values formation sa mga estudyante bilang tugon sa krisis sa edukasyon. Inilatag ni Hinlo ang mga paksa na nais niya isulong hanggang kolehiyo.
A study of prison life. Para pag natakot ang bata, nakita niya sa field trip, buhay preso pala, hindi natitikim ng droga. Mm. College, what is the economic plan of the government for the next ten years? Financial literacy, the dangers of corruption to the nation and to the person. Mm. Lastly, what is taxation and how to file an income tax return? Pang long term, kasi basag na ang ating values.
Abangan ang buong panayam ko kay Hinlo at iba pang senatorial bets sa ikalawang episode ng Ang Kandidato, a NewsWatch Plus Election Roundtable sa aming social media platforms at sa Free T V sa Aliw Channel twenty-three.